Never have I ever had a paranormal experience. Ah!
Nako, marami.
Ah!
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ulit si Atty. Benhur Abalos at welcome sa panibagong episode ng AbalosVlog. Ngayon, meron tayong espesyal na segment, no? Kasama po natin, nakita niyo napakaganda, si Danielle, na sigurado magbibigay ng kasiyahan at kaunting kaba sa akin, no?
Sa inyo.
Nakita ko na, kinakabahan ako nito eh.
<laughs>
And never have I ever challenged. Tama ba yun, Danielle?
Yes, attorney, tama po kayo.
<laughs>
Medyo challenging ang episode natin today, pero sure po ako na mag-e-enjoy din kayo. Siyempre, hindi pwedeng challenge lang to, Attorney Abalos. Ha? Nilagyan natin to ng konting twist. So, ganito yung mechanics natin for today. Bawat tanong, kailangan niyong sagutin ng I have or never. Kung ang sagot nyo ay I have, meron kayong dalawang pagpipilian. Una, maaari ninyong hindi ipaliwanag ang sagot, pero kailangan ninyong kumain ng candy. Warning lang ha, yung kalahati po masarap ang lasa, attorney. Yung kalahati medyo challenging.
Naku, sino man nagpagawa nito?
Game ba tayo dito, attorney?
<laughs> Wow, that's quite interesting.
Ayan ha.
At kung ayaw kumain ng candy, paano?
Ay, very good question, attorney. Hindi talaga kayo maiisahan dito. Kung ayaw niyong kainin ang candy na medyo challenging, kailangan niyo pong magbigay ng paliwanag or context tungkol sa sagot ninyo. Simple pero siguradong mag-e-enjoy tayo today, Attorney Abalos. Kaya game na po ba kayo?
Ah, game na. Sige, bahala na.
For your first question, Attorney, kailangan po nating bumunot. Da-da-da. Kinakabahan po ba kayo, Attorney?
<laughs> Yeah.
Or ready na kayo dito?
Ready na, yeah.
So first question for today, never have I ever ghosted someone.
Ah, dali yan.
Nako.
Never.
Never.
Never, never. Oo.
Sana all. Sana all, attorney, walang nag-ghost, lalo na ngayong season.
<laughs> Oo. Nung panahon ko, wala pang multo.
<laughs> Wala pang multo.
<laughs>
Next question natin ay, never have I ever dumped someone or fired over text. Wow! Nako.
Fight over text. Never.
Never. Wow. Ang sarap naman maging boss ni Attorney Abalos.
Wala. <laughs>
Okay, ready for the next challenge, attorney. So, attorney, this is your next question. Never have I ever Googled myself. Have you?
Yeah.
Guilty.
Yeah, guilty ako dyan, guilty.
<laughs> Ano pong nakita nyo?
Well, kasi ganito eh. Kung minsan sa wiki, doon makikita kung may mga maling information.
Correct.
So it's really important na makita mo kung tama nakalagay o mali. Ngayon, may konting mali, may mali talaga roon na pinapa-correct naman namin.
Nice. Very good.
Oo.
That's a very good gesture kasi lahat tayo may chance to like check, fact check, everything, kung accurate ba.
Oo. Yes.
And for you, you have the opportunity to correct it eventually.
Yeah. Oo. At yun naman ang aking advice sa mga nanonood, no? Kung about yung wiki, tignan nyo rin kasi baka mamaya masama nakalagay doon, di pa-correct nyo, may proseso naman yun.
Na-correct nyo naman, attorney.
Na-correct naman, yes.
Very good. Very next question.
Yeah.
Never have I ever told a secret I wasn't supposed to share. Nako.
Ah.
Have.
Yeah. Tungkol to sa kaibigan ko si Bran, pero ano eh, kailangan proteksyonan ko siya. So, kakain na lang ako ng candy.
<laughs> Oh my God. First time. First time nakakain si Attorney Abalos ng candy.
<laughs> Baka ma-expose pa sa buong ano eh, sa buong nanonood dito.
Correct. That's the... Baka ma-friendship over.
No, sekreto na ng dalawa ni Patty.
<laughs> Ngayon, magte-text na si Bran kay Patty.
Oo.
Ayan. How's the candy, Attorney? Masarap o yung challenging?
<clears throat> Ba't parang masama yata lasa nito?
Anong lasa, Attorney? Kinakabahan tuloy ako.
Masama-sama.
Masama. Okay. Next question tayo.
<laughs>
Baka mapalitan ng mas masarap.
<laughs> Okay.
<laughs> Mas maayos ang lasa.
Tingnan natin ito isa.
Next question. So, never have I ever been a mayor twice.
Well, I have more than twice.
More than twice.
Yeah. Ang term ko is close to 5 terms. So that's 15 years halos.
Wow. Mahal talaga kayo ng tao. Gusto kayong binabalik sa posisyon, no?
<laughs> Yeah.
So, paano po yun? Anong difference ng first term, second term, if it's more than twice? Anong, may mga difference po ba or same lang as first?
Well, sa umpisa, maninibago ka, bago ka pa lang eh. Pero ang problema sa pagiging mayor, we've got the shortest term in Asia. It's only 3 years. Sa ibang bansa, it's 5 years.
Yes.
Iba, 4 years. Tayo, 3 taon lang. So kung bago ka, yung gumawa ng budget mo, hindi pa ikaw eh. Yung nakaraang mayor eh.
Correct.
So bago ka gumawa, bago ka mag-second year, nangangampanya ka na. So it affects.
So, sa lahat po ng terms niyo, ano yung favorite niyo na term?
Well, yung bandang huli na dahil ano ka na eh, wala na yun eh, automatic na yun eh.
Bandang huli.
Yung first medyo, maganda rin yung una dahil challenging. Maganda kasi sa pagiging mayor, lahat pwede mong gawin, pero of course it will take time yung iba.
Sa mga baguhan po na tumatakbo na mayor, ano pong ma-advise niyo sa kanila since you're a very seasoned politician already?
Yeah. Oh, okay. Number one, you have a SWOT analysis. Look at your strength, weakness, i-analyze mo ito. And then, tignan mo, no, you listen, you go down. Walang substitute yung bababa ka talaga sa bawat barangay, bawat, you talk with them. And then once you've reached a decision, no, tignan mo, you weigh everything, pero once alam mong tama, you have that political will. But at the end of the day, importante output. Kung yung nagawa mong project o ano, malalaman mo yan bandang huli kung lahat masaya. Kasi there are some things hindi popular, pero tama. Tandaan niyo yan.
Nako.
Hindi lahat ng popular tama. Yeah?
Next question, ready na po?
<laughs> Yeah.
Okay, next question. Attorney, never have I ever lied about having plans just to avoid going out. Oh no.
Okay.
Okay, guilty ba tayo? Have.
Yeah.
Okay. Ano po tong sitwasyon na to?
Sige, okay. Okay, tiisin ko na lang yung maanghang. Sige, tiisin ko na lang to. Okay na yun.
Sana masarap na yung makuha niyo, attorney.
<laughs> Masarap.
Masarap. Okay, at least balance.
Masarap.
Since kumain si attorney ng ating special candy, next po. Bunot po tayo.
Grabe. May kick ba, attorney, yung candy?
Okay.
Or okay pa rin?
Wala na mga yan.
Okay pa rin.
Masarap na mga yan.
Okay. Never have I ever had a paranormal experience.
Nako, marami.
Ah! <laughs> Meron ba dito ngayon?
Madami. Merong iilan, mga nasa ilalim na.
<laughs> Meron ilan. Okay.
<laughs> Nasa likod yata roon.
Okay. Can you tell us about the paranormal activity or experience?
Okay. Madami, madami. I'll just tell you this story. Ah. Meron akong farm. Nagsusupply ako ng mga manok. So malaki ang farm ito, ng mga chickens. And yung mga trabahador ko, sabi sa akin, "Attorney, may nagmumulto, may kumakalampag dyan, ganyan, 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 ganyan."
Ay, nako.
So sabi ko, sige, lalagyan ko ng speaker yan. Bumili ako sa Quiapo, mga speaker.
<laughs>
Sabi ko, basta maingay, may kumakalampag, wala yan, mga dahon lang yan, mga daga lang yan. Binuksan, lakasan nyo. So nilakasan. Malalaki to, mga macho to, mga 20 ah. After one week, bumalik ako.
Okay.
Nag-resign lahat, isa lang ng tao na iwan.
Ayun lang.
Sabi ko, ano nangyari?
Nawala ng tao.
Sabi niya, "Sir, nung may maingay, nilakasan namin yung speaker eh." Oh, ano nangyari? Kasi may electric fan ako roon sa manok. Siguro bumubuhat, dalawang tao, tatlo. "Sir, nung nilakasan namin, yung electric fan umangat sa anong ganon.
Ay, nako.
Pag-angat, bigla, pak! Nahulog. Nakita ko, butas yung ano ko. No? So, that's one. Pangalawa, ito nangyari talaga sa akin. Sa isang hotel, meron kami convention. Kasi may pintuan dito, may isa pang pintuan. So, dalawang pinto yan. Tutulog akong ganon. Talaga ramdam ko, gumanong-ganon yung pinto. Parang binubuksan ng magnanakaw na kinakalampag. Sino kaya ito? Pagbukas ko, walang tao. Lumabas ako hanggang labas, walang tao. Tapos umulit na naman. Wala na naman tao. So sabi ko, ibang klase to. Pinabayaan ko na lang. Sabi ko, sige, maglaro ka na lang <laughs> dyan.
Nako.
Tapos eto pa ha. Eto matindi.
Hindi lang isa, dalawa.
Yolanda. Punta akong Tacloban. Ha? So, galing ako Manila noon, pagod ako, nagpunta kami roon, punta kami through Ormoc, dumaan kami, nakikita ko pa yung mga namatay sa kalye dahil syempre, ano yan eh, it was matinding, oh, devastating.
Devastating.
So pagod na ako, kasama ko yung aking driver bodyguard, si pangalan niya si Paras. Kung titignan mo mukha nito, talagang, hindi naman mukhang gangster, <laughs> mukhang cute, mukhang cute, okay.
Mukhang bodyguard. <laughs>
Pero macho yan. Nandun kami sa elevator. At ang dami namatay sa hotel doon. Doon kami nakaano. Nung nandun kami sa hotel, paakyat na kami. Nakaganon siya. Sa likod ko, biglang, <coughs> then napaganon ako. Sabi ko, "Paras, narinig mo ba yun?" Sabi sa akin, "Yes sir, narinig ko." <laughs> Nakaganon na siya, hindi siya gumagalaw. Sabi ko, "Tingnan mo." "Sir, sir, ayoko tumingin."
Talagang narinig ko and so many people, I just prayed for them. Always ganun. Ewan ko kung ba't ako magnet sa ganito or what, but ako naman, hindi naman ako natatakot or what. I just pray for them. I try to explain things, pero there are things you cannot explain. Yeah.
Okay, next question, attorney. Never have I ever lied about my age.
No, I never, I never.
Ay, never.
Ako po ay 62 years old na.
Wow.
I'm already senior citizen. Pero kung minsan nahihiya ako kumuha ng discount, no? <laughs> Dahil <laughs> maski sa pila nahihiya akong mauna dahil ano na, pero I'm proud of my age and of course I'm proud of where I am, lalo na yung mga apo ko.
Hindi naman halata, attorney. Pero you look way younger than your age, attorney. Kung hindi niyo sinabing 62 ko ngayon, mga 42, ganon.
No, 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 no.
<chuckles>
Eto tandaan nyo ah, not for anything, exercise is very important. Kasi it cleanses the internal body. Ako everyday po ako, 1 hour a day, 1 hour a day. And pagkain.
Pagkain. Strict po ba kayo sa diet niyo? Or kinakain niyo lahat ng...
Hindi, lahat masarap eh. Pero <laughs> alam mo, iaano mo na lang yan eh, ibabalance mo na lang eh.
<laughs>
Ganun din naman eh, no?
Ano pong favorite niyong pagkain, attorney?
Tinola.
Ay, ang sarap.
Yung native na manok, yan, tinola. Yan ang paborito ko.
Marunong ba kayo magluto?
Marunong.
Ay, ang sarap. Sana all talaga healthy, marunong magluto, walang hindi maselan sa pagkain.
<laughs> Yeah.
Grabe. Okay, ready na po kayo?
Yeah. Okay.
Akala ko ay yung candy yung favorite niyo.
<laughs>
<laughs> Eto, never have I ever missed a family event because of a public service.
Yeah, I have. Guilty po ako rito kung minsan mga birthday ng mommy ko, ng daddy ko, ng important events na nami-miss ko dahil ano eh, serbisyo po sa publiko eh.
Public service.
Importante public service. Apektado. Yeah, I plead guilty to that.
Ready for your next question?
Yeah, sure.
Okay, never have I ever worked past midnight to finish a job.
Well, I have, ano, I've always worked past midnight to finish a job.
Oo nga, 4 hours ang sleep.
Hindi kasi ano eh, ayoko matulog ng hindi tapos ang trabaho ko. May gano'ng ugali ako. Gusto ko once bigyan mo ako ng trabaho, kaya nahihiya ako sa mga staff ko.
Ah.
When I was the DILG, we go to work sometimes 7 days a week.
7. Walang off.
On Sundays, we go sa Bida, Buhay Ingatan, nagja-jogging kami. Saturdays, mga may special events. But you know what? Once motivated ang mga tao mo at once naniniwala sila, masaya eh.
Correct. Pag positive ang work environment.
Isipin mo, naglilinis kami ng mga basu-basura, kalinisan sa buong Pilipinas. That's every Sunday, Saturday, may bida pa kami. So, yun, it's always like that.
Na-try niyo na ba yung zero sleep at all?
Ay, hindi, ayoko yun.
Wala. Kahit power nap, meron dapat.
Ayoko yun. No, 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 no. I sleep naman if there's a time. Siguro, the most is 6, 7 hours.
The most na yun.
The most, the most.
Nakakahiya naman sa mga 12 hours ang tulog.
<laughs>
Nagpaparinig na.
<laughs>
Okay, next question. Never have I ever thought of pursuing another career.
No, never. I'll just always be a lawyer.
Never.
I'll always be a public servant. It's who I am.
Never.
Yeah.
Kahit offeran kayo maging actor or something.
Hindi, okay lang. This is, tumanda na ako sa ganito.
You really love what you're doing, no?
Yeah. Ito lang po ang simple. Kung masaya kayo sa ginagawa nyo, that's the kind of work for you. Tandaan niyo po yan. Grabe itong episode natin na to, no? I really had a great time. Pero aminin ko, medyo challenging tong Bean Boozled na ito. Na? Minsan mas madali pang mag-share ng kwento kaysa kumain ng candy na yon.
Totoo yan, attorney. Pero kitang-kita naman namin kung gaano ka ka-game sa mga tanong namin sa inyo today. Kaya salute talaga sa inyo. Attorney Abalos, you took it like a champ.
Salamat, Daniel. At syempre sa mga nanonood, maraming salamat sa pagsama sa amin sa kulitan at kwentuhan ngayong episode. Abangan nyo ang susunod na challenge. Mas exciting pa po.
Yes, that's it for today, guys. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa mga susunod na episodes ng AbalosVlog. See you next time!
This is Benhur Abalos para sa AbalosVlog. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang bagong Pilipinas.